Isang lalaki sa Colorado, U S A nailigtas ng suot na silver necklace mula sa pamamaril. Maniniwala ka ba na dahil sa isang alahas, isang lalaki ang nakaligtas sa isang tiyak na kamatayan? Paano ito nangyari? Eto. Ipinakita sa isang post ng uh, Commerce City Police Department sa kanilang official social media page ang mga litrato ng isang metal necklace na nababalot ng dugo at kapansin-pansin din ang yupi rito na may nakabaon palang maliit na piraso ng bala ng baril. Kung bakit? Yun ay dahil ang lalaking nagmamayari pala ng kwintas ay napasubo sa isang away sa isa pang lalaki na nauwi sa pamamaril dito. Pero sa isang pambihirang pagkakataon, sa halip na mabaril sa leeg ang lalaki, ay ang kwintas niya ang tinamaan ng bala. Ayon sa post, ang nasabing kwintas ay may lapad na ten millimeters at ito ang rason kung bakit nakaligtas ang biktima at nagtamo lamang ng puncture wound mula sa tama ng twenty-two caliber bullet. Sinuri naman ng otoridad ang kwintas at lumalabas na may posibilidad na ito ay gawa sa matigas na alloy dahil ang purong silver ay maaring tagusan ng bala dahil sa lambot nito. Samantala, arestado naman ang sospek at nahaharap sa kasong attempted homicide. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pambihirang pangyayaring ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.